You shout it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much.
Ang masasabi ko lang po, napakalaking issue. Ngayong Sunday yata, there will be a big rally, no? Against the burial of Marcos. Pero kung tuusin natin, magmasid din tayo, ilan ba ang mga Pilipino na nalibing dyan sa libingan ng bayani? Ano bang standard natin para matawag ang isang tao na bayani? Ha? Di ba? Maraming mga generals diyan siguro na libing na who were accused of corruption also. Eh. I don't know kung yung isang general na inakusa na nag-suicide, eh, dyan din nilibing. Ha? I don't know about that. But, ha?
Yung ulo ng Abu Sayyaf, yung ba sinasabi mo? Yung kumita sa Abu Sayyaf, kasabwat nung ilang opisyal?
Basta yung ininsulto ng isang senador na, ika nga, well, this was just a report in the newspaper na nag-suicide.
Tama, yan na nga, yan na nga.
So, he could not take that. No, I mean, I'm not singling out that particular. But marami po tayong sundalo na patay doon, pwedeng ilibing dyan. Pero, what if isang sundalo, isang involved pala sa drugs, tapos in one encounter namatay, pero nilibing din dyan?
Si Colonel de Guzman, saka si Major Calanog, yung pang pinatay ni nung si Hailo sa Magallanes, doon din nilibing ah.
So, yun nga po, ano bang standard?
Yung aso ni Cory.
Bakit sila hero din? Just because soldier. O si Marcos soldier din naman eh. Eh, nagkamali lang siya siguro during his time as president. Naging presidente din siya, naging congressman, naging senator. Eh, bakit hindi pwedeng ilibing? Ano bang standard? Hindi hero si Marcos. Okay, hindi siya hero. Pero sundalo siya, will that change? Naging pangulo siya, will that change? So, yun lang po. Dahil siguro, ako rin, during the EDSA Revolution, I was one of those who fought Marcos. Pero siguro, martial law should be treated differently than what is today. That's why President Duterte has that kind of balancing effect. Ano ba talaga? Sabi, divisiveness. Divisiveness in whose point of view? Ha?
Kung hindi tayo nagkaroon ng EDSA 1, baka pwede natin pagbigyan eh. Kasi kung itutuloy natin itong paglilibing ni Marcos sa libingan ng mga bayani, eh kalimutan natin yung sineselebrate nating EDSA 1, EDSA 2, para hindi na naging katawa-tawa ang taong bayan regarding this.
Si Erap, hindi rin pala pwedeng ilibing. Kasi mayroong EDSA 2 eh. Na tinanggal din si Erap. So, well, I I'm looking at Erap to stay longer pa than what it is looking. Pero pag, just if, ito, ilagay ko na itong tanong ito. President Erap, will he not be entitled to be buried also in Libingan ng Bayani? He was convicted of plunder. Oh, <laughs> he was also the victim of EDSA Dos. Oh, may mga ganun din eh. So, ano pong, kaya nga tinatanong ko parati, ano ba ang standard natin? Ha? Saan pa ang hangganan ng batikos natin?
Siguro, pinakamaganda niyan, eh, i-straighten out natin yung ano natin, morality issue.
Yes.
Dahil wala na eh. Lahat man ng ginagawa nating batas, eh, kinekengkoy na rin eh. Ha? Wala na. Nababoy na tayo ng gusto. Kaya tama yung sana ni Presidente Duterte na may hardline siya. Kaya lang, ang ngayon na kumakampi siya sa kay Marcos ay medyo may nagdududa kung ano talagang... Kasi the truth of the matter ay yung naging secret arrangement ni FVR with the Marcoses. Kaya nga nakauwi yan dito eh. And look what happened. Alam niyo ba na kumuntik makulong si Congressman Bert Lumawig saka si Attorney Vic Millora sa Europe? Hindi ko na i-elaborate kung ano ito. Pero ito ay concerns the Marcoses. Kaya I'm calling the attention of the President. Be careful. Baka mamaya ay kung ano yung mga secret arrangement ninyo with the Marcoses. Eh wala na yan. Sayang lang yung effort at baka mamaya ay sa galit mo ay iba pa mangyari. Lalong-lalo na na merong agenda na yung nangyari sa Russia, sa Tsar Nicholas. Yung hindi natapos nung EDSA 1, ay baka ngayon matapos. Dahil sa mga kalokohan na to. At ang isyong matindi ay itong paglilibing kay Marcos. Saka, paano nilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani? Eh matagal na nakalibing yan. Ako mismo, nung hinahalukay ang katawan ni ano, nung tinatanggal yung ni Malabed sa Hawaii yung katawan ni Marcos, eh, nandun ako eh. Hindi na makalabas ng simbahan sa Hawaii, sa Kasakuan, kundi pa ako nakipagsuntukan sa mga Amerikano para maiuwi namin si Marcos, baka akala nyo. Kaya yung mga kalokohan na to, dapat maagapan before it's too late. Dahil kung hindi, papasok na naman tayo sa malaking kaguluhan na hindi natin kagustuhan dahil baka itong gamitin legal mechanism at hindi itong mga drugs na itong maging mag-spark ng kaguluhan sa bansa natin. So we have to be wary about this. Kaya ako yung mismo, na mismong insider with the Marcoses, ay sinasabi ko to sa taong bayan. Dahil, tignan nyo, try to analyze what really happened worldwide. Sino ba sa mga leaders sa buong mundo na sinibak ng mga puti, ibinalik pa sa bansa nila, o binalik sa power?
Wala, except the Marcoses. Bakit? May tumulong sa kanila. Pero yung pagka-ingrato nitong pamilyang ito, look what happened to the original Marcoses. Ha? Marcos Loyalist. Meron pa ba kayo nakikita sa kalye ng original? Ilan na lamang yung mga, pero tago pa, na tumutulong. Kasi baka sakali, baka meron pa makukuha. Wala na po. Kasalanan ho ng mga remnants ni Marcos yan. Nakala nila, on their own, kaya nilang makabalik sa power, ha, na ngayon eh, ultimong yung mga namatay na mga Marcos loyalists, hindi man lang nabati ng condolence, nabigyan ng corona. Actually, yung pinamimigay pa nga corona ni Roger P1, inuutang pa sa akin na walang bayaran. Para lang isave si Imelda sa kahihiyan. Mabuti nga, nung namatay si Roger, pinuntahan pa ni Imelda eh. At least kahit papaano, eh, nakonsensya. Pero sa totoo lamang, walang konsensya itong pamilyang ito. So, we have to be wary about this. At kung ano nangyari, na ultimo, pero mo talino. Puti yung mga puti. Remember, ang kaso ni Imelda sa New York ay plunder, RICO case. Paano na-acquit yan? Kala nyo ba yung jury system eh, hindi naririg yan? Kalokohan yan. Bakit meron sa Amerika, if you have money, naging, <laughs> dapat akong moderator lang, pero kailangan kasi ma-clear natin itong problema ng mga Marcos eh. Sa Amerika, if you have money, ha, pwede mong ayusin yun. Magbayad ka lang. At ganyan ang nangyari. Kaya nga nung umuwi si Imelda rito, yung kanyang account na wipe out.
Dr. Eric, baka pwede rin naman pong magbigay ng komento dahil napansin ko masyadong passionate kayo dito sa issue na ito.
Ay, nadenggoy kasi ako eh. Nadenggoy yung pamilya ko nitong kawatang pamilya ni Marcos eh. Kaya ako'y gigil na gigil. Alam mo, ito, dadagdagan ko lang sinasabi. Alam niyo ba, every time na nandun ako sa Hawaii, lahat ng usapan namin ni Marcos, naka-tape recorder pala. Naka-tape recorder. Tapos eh, nung nakauwi na itong pamilya, ni, alam niyo, isa pa ha, every madaling araw sa Pilipinas, mapa Hawaii, mapa New York si Imelda, tinatawagan ako niyan. Abay na nakauwi na. <laughs> Bakit wala na sa San Juan? Ha? Hindi ako bitter, ano? Hindi sour graping ito, pero gusto ko lang na yung mga nangyari sa amin, kapareho ko, hindi lang ako, marami yan. Yung iba, nasa ibang bansa na dahil sa sama ng loob, ay huwag mangyari sa mga pwede pang dengguin itong mga kawatang pamilya ni Marcos.
So, tama po yung sinasabi po ni Congressman Jing Paras.
Yun lang naman, Ador.
Ang tanong po natin dito, ano nga ba yung talaga yung standards? Siguro, papansin din naman po ninyo, kahit ako nagko-comment noon, may mga ibang mga sundalo na nagpalipad lang ng eroplano, yun lang po yung nagawa po nila sa buhay nila, bumagsak, ililibing mo doon sa so-called libingan ng mga bayani. Ang tanong po natin, anong kabayanihan ang nagawa po niya? Siguro, ang tanong po natin dito, baka kailangan lang sa terminolohiya yung pinag-aawayan po natin.
Siguro kung ako yung magbibigay ng suwestyon, bakit kaya kung palitan na lang natin, huwag na lang natin tawagin libingan ng mga bayani. Pwede naman po siguro libingan ng mga presidente, libingan ng mga sundalo. Siguro mas accurate po yon, politically correct.
Tama, correct. Oo, tama.
Rather than pinipilit po natin kasi na tawagin yung mga ibang tao doon sa hulma na tinatawag po natin na hero.
Correct.
Pero sa atin mismo, nagkakaiba po tayo ano bang kahulugan ng pagiging isang bayani. Ano ba dapat nagampanan ng isang tao para maituring mo siya na isang bayani? Kaya tayo nag-aaway-away po doon at lahat naghahangad na mailibing doon para maisama rin po sila, para maituring din po sila na bayani ng salinlahi ng mga Pilipino. Pero mukhang doon tayo nag-aaway ngayon. Kung ako yung masusunod siguro, magbibigay lang ng suwestyon, mas maganda siguro palitan na lang natin. Libingan ito ng mga dating presidente, libingan ng presidente, libingan ng mga sundalo, banggitin natin kung sino yung gusto natin isama po dyan. Pero ilayo natin yung kahulugan ng hero at bigyan natin ng tamang pakahulugan.
Saka, alam mo, nanawagan tayo ulit kay Presidente Duterte na mag-ingat ka sa mga ilang mga bata mo dyan na pakawala ng mga Marcos dyan sa kampo mo, Mr. President. At marami nang pinahamak yung gagong yan. You have to be ready about this. Kahit na magalit ka sa akin, I don't mind dahil I want to save you. Tandaan mo ito sinasabi ko, na you will regret it at the proper time. Nakakalungkot. Sayang lang yung effort natin kay
I ran for senator purposely because I told them, sorry, libingan ng mga bayani, ganito, ganyan. Eh, lumulubog na nga Manila eh. Sa akin, mas priority eh. Ang laki ng gastos. Di ba? In the Philippines kasi, opinion is the cheapest commodity. Nobody has a monopoly of knowledge, of information. Having said that, sabi nga ni Mark Twain, and I repeat, it's not what you don't know that will hurt you. It's what you think you know, but isn't so.
<laughs> Good one.
Yeah.
Right.
So having said that, may kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang interpretation, no? About justice, about this. But the more important issue here is climate change. And then, if I may also tell you right now, latest findings sa New York Times, lumabas, na yung ginagamit na ngayon na renewable energy will do more damage to the environment than expected. Because you use solar, pag walang araw, walang solar energy. So ano gagawin mo? Bubuksan mo ngayon yung mga coal, yung mga ano. Di ganun din, ang gastos din, mas delikado pa. Pero sabi nila, hindi, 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 solar, ganito, knee jerk. Hindi ho, hindi po. Will do more damage and it will exacerbate the situation in climate, global warming, climate change. Thank you.
Ito si Congressman of the Party List Kabayan, nandyan siya, Ron Salo. He is now with the Congress. So perhaps he can probably file a bill That would thresh out, ano ba talaga itong, are we going to continue the debate on the libingan ng bayani? O dapat we'll have a closure and come up with something that in the future, wala na tayong issue niyan.
Tama. Win-win solution. Oh.
Eh, as of now, parang nakikita ko si Bayani Casimiro lang yata ang pwedeng ilagay. <laughs> Yan ang tunay na bayani as defined by his name.
Bayani Fernando.
<laughs> Ano ba yan? Oh, pwede rin yan, pero matagal pa yan. Matibay yan si Mayor Fernando eh. So, yun po, I just hope na yung fear ni Eric would not ripen into what we call a total divisiveness of our country, no? Na this will spark another revolt, so to speak, against the president just because he favored the on an idea that he is not going into divisiveness but rather unity. Kasi it will now, once the issue is closed, wala nang issue yan, magka-unite na rin nun. So mayroon din siyang point of view na gano'n, si Eric naman, iba naman ang point of view. Pero kung lagyan natin ng batas, kung ano talaga ang i-define natin yung mga bayani na yan, eh, baka mawala na talaga yung issue totally kung sino ililibing dyan.
Ay, at this point in time, the president is fighting several fronts. Baka itong gamitin kapital ng mga sindikato, pondohan ng mga sindikato to na mas magandang issue at malaking issue na pwedeng makialam pati mga foreign governments.
Quantify.
So, quantify. So, we have to be wary about these things na dapat ang National Security Advisor niya, na ating kaibigan si Jun Esperon, ay kailangan ina-analyze na mabuti ito. Dahil, alam mo, kahit na sabihin mong ngayon ay very popular ang ating presidente, ay isang one false move will create chaos to the nation in the process. So, dapat talaga ay binabantayan mabuti ito, lalong-lalo na na ilang linggo na lamang ay make or break for the president ito in the process.
Hindi rin siguro, with due respect, I agree with Eric na, ano. Pero don't you think that nasa atin yung responsibility to preserve the presidency now? Because the president has expressed time and time again, he doesn't care whether he will lose his life or he will lose the presidency. So tayo dapat ang mag-iingat na huwag siyang mawala sa atin dahil he has a very big potential to unite the country, to provide reforms. Eh kung tanggalin na naman natin just because of a flimsy issue, this and that, eh hindi natin siya mapagbigyan ng pagkakataon na Yung 6 months na sinasabi niya he will leak the criminality. Eh. Dahil lang dito sa mga issues na mga peripheral issues, it will spark something against the president. Eh, he is not in the history of the country, 91% are in favor of his presidency. So, ako, I supported Binay, but now I'm realizing na tama rin pala yung boto ng Pilipino. Kung hindi ganun kalaki, baka naalpasan pa siya tulad ni Bongbong. Ha? Kasi ako, I believe that there was really cheating by the good Smartmatic in the last election. Eh kung hindi ganun kalakas ang dating ni Duterte, hindi ganun kalaki ang margin.
Ang mga pangungusap na sinabi ni Kristo bilang siya ang unang nagturo sa tao, hayaan niyong ilibing ng mga patay ang kanilang mga patay, at ang tao'y nagkakasala dahil sa gawa ng kapwa niya tao, husgahan dito, husgahan doon. Saan ba tumutukoy ang mga pangungusap na ito? Ano ba ang pinaghuhugutan ng mga ganitong mapanghusgang kaisipan? Di ba sa batas na gawa ng Kastila na unang nanakop sa luntiang pulong ito, ang Lady Justice na may piring sa mata at may hawak na tabinging timbangan? Ang mga tao ay naging iisang direksyon ng kaisipan, hindi nila napagana ang kanilang sentido komon at hindi nila natutunang tumimbang sa pagitan ng material at espiritual ng tama at mali sa mga nangyayari sa Pilipinas. Nakita na noon pa ni dating President Ferdinand Marcos ang buhay ng mga Pilipino sa dako pa roon. Kaya siya nagpatupad ng martial law at gumawa ng mga presidential decree na kapag sinuri at pinag-isipan ay tumutukoy sa kapakanan ng Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at Sabah. Inutusan din niya ang tatlong abogado sa Amerika upang ugatin ang titulo ng lupain ng buong Pilipinas na gawa ng Kastila sa panahon ni King Philip. Titulo Propiedad 01-4 4136. Kaya, ang naging bunga sa ngayon, hindi na napigilan ang pagbaha ng mga peking titulo ng lupa sa ating bansa. Tama din ang kapatid nating Muslim na si Sharif Ibrahim Albani sa sagot niya kay Kara David ng GMA7 noong senatorial interview April 8, 2016 tungkol sa H-word.
Nabasa ko rin po sa inyong resume that you are a member of the H World United Military Government. Back in the 90s ay naging controversial itong H World na ito. May mga iba pa nga nagsabi parang kulto daw itong H World eh. Dahil na-involve sila sa isang controversy way, way, way back, matagal na matagal na panahon pa. Can you enlighten us on what is H World United Military Government, sir?
Well, the H Word United Nations Military Government, it was organized by President Ferdinand Marcos. That was last 1960, something like that.
Is that so?
That objectively, it is a spiritual movement sanctioned by the United Nations. They want to unify the Muslim, the Christian, in all religious sector within one direction.
Ano po ba yung ibig sabihin ng H dun sa H World?
It's heavenly word, United Nations. We are the word. Metaphorically speaking, we are the word. Literally, the universe, the meaning the mankind must stand united into one because we are one.
Apo. Heavenly World bale.
The heavenly word.
Okay, bakit po may military? At yung mga ranggo po ninyo doon, general, colonel, ganon.
Military, yeah. <clears throat> The word military, madam, it is like an Islamic discipline. This is a discipline. Self-purification, self-cleansing, self-virtue, self-investigation. Imbestigahan natin ang ating sarili within 24 hours na hindi tayo makagawa ng masama. That is so-called military. So, na-misunderstood lang ng mga iba.
Aha, okay.
Yeah.
We salute the Marcoses, President Marcos, giving the way na mapag-usapan ang tinatawag na Tripoli Agreement. Tripoli Agreement to balance the point, the situation. Since the Marcos Constitution of Macapagal that the Philippines was declared under the Christian country the Far East Orient, the wisdom of Tripoli Agreement, recognizing that the Philippines is not only for the Christian country, the Far East Orient, it is also for the Muslim country, the Far East Orient. So there is already an international recognition, both Muslim and Christian.
Bilang sundalo, nakita na ni Ferdinand Marcos ang kahalagahan ng self-discipline, na ikaw mismo na may katawan ang siyang magsusweto, ang siyang magpupulis sa sarili mo, sa lahat ng iyong iniisip, sinasabi at ginagawa. Tunay ngang walang perpektong tao sa mundong ito. Anumang nagawa niyang pagkakamali nung siya'y nabubuhay pa, ngayong siya'y patay na, kalimutan na yon. At magpatuloy na tayo sa ating buhay sa kasalukuyan sa pamamagitan ng pagtutuwid ng kanyang mga ginawang batas at iayon sa kasalukuyang sitwasyon natin sa ngayon. Kaya nga may mambabatas tayo sa Senado at Kongreso, di ba? Tama din ang mga kapatid nating Muslim sa paniniwala sa paglilibing sa kanilang mga patay. Wala silang malawak na lupain na sementeryo dahil naniniwala sila na ang kalupaan ay nilikha para sa mga buhay upang mapagkunan ng pangkabuhayan. Uulitin ko, Tunay ngang walang perpekto sa mundong ito, kaya nga tayo sumigaw ng uha at nananatiling buhay na nakatindig bilang tao. Ang tatlong katagang power na ating isinigaw ay umugnay na tayo sa lumikha at nagbigay ng buhay at tinanggap na natin ang ating misyon na anya. Ikaw, sanggol, isinilang ka sa mundong ito, uha, upang hanapin ako. Tulad ng ipinakita ni Kristo na nagturo sa tao, sumigaw din siya ng uha upang gampanan na ang maging tao ay may alpha omega sa mundong ito. Ang unang antas, alpha, 0 hanggang 13 anyos bilang bata, mangmang na walang alam. Ang huling antas, omega, 30 hanggang 33 y media na tinawag na siyang rabay, maestro at manggagamot. Pero walang istorya ang gitna. Ang proseso ng kanyang pagkakatuto kung paano siya naging teacher at doktor. Hindi litaw sa ating kaisipan ang pagkakatuto niya ng paggamit ng hulog at libel mula sa kanyang amang karpintero. At ang inalis na katuruan sa gitna ay ang kahulugan ng piring sa mata ni Lady Justice. Ayaw ng mga puti na matuto tayong mangisda sa malawak na laot ng buhay. Bagkos, makontento na lang tayo sa kung anong ibibigay nilang isda sa atin. Matagal nang ibinaba nila Imam at Rabay ang katuruan na magtatanggal sa piring na yan. May kasabihan nga, kumatok ka at ikay pagbubuksan. At ulo mo, sunong mo, buntot mo, hila mo. Kaya nga, handa ka na bang makiisa sa pagtanggal sa piring ni Lady Justice? At tuklasin ang misyon mo sa pagsigaw mo ng uha? Ako po si Mami Yet Robles, ang mami at babaeng lagalag, at naghahatid ng balita, news, para sa kaalaman ng buong Pilipinas hanggang sa buong mundo.
Kay harot-harot tingnan, maliksi, di mapigil ang galaw, galaw-gaw, ang lahat ginagalaw, napakaharot at pakialam, galaw-gaw, kung tawagin siya'y ganyan, kangkarot, na trumpong tumatarang, galaw-gaw, nakalilitong masdan, at haliparot kahit saan. Kung kumilos, di maingat, dalos-dalos kay dulas, kung siya ay iyong kausap.